Binatikos ng dating Pangulo ng Colombia na si Cesar Gaviria ang anti-drug war ng pamahalaan at sinabing inuulit lang ni Pangulong Duterte ang kanyang naging pagkakamali nang magsagawa ng drug war noong panahon ng kanyang panunungkulan. Dumepensa naman si Pangulong Duterte at sinabing magkaiba ang drug problem ng Pilipinas at Colombia. Narito ang hataw na balita ni Mirasol Abugadil.
Nadagdagan na naman ang mga personalidad na bumabatikos sa paraan ni Pangulong Rodrigo Duterte ng pagsugpo sa iligal na droga. Ayon sa artikulo sa New York Times na lumabas noong February seven, sinabi ni Colombian ex-president Cesar Gaviria na inuulit lamang ni Pangulong Duterte ang kanyang pagkakamali sa war on drugs. Dapat aniyang iwasan ng Pangulo ang heavy-handed approach upang wakasan ang problema sa iligal na droga sa bansa. At bagkus ay pinayuhan ang Duterte administration na palakasin ang public health and safety, anti-corruption measures, partikular na ang anti-money laundering at pag-decriminalize sa paggamit ng ilang uri ng droga. Si Gaviria ay naging pangulo ng Colombia noong nineteen ninety hanggang nineteen ninety-four at sa panahon ng kanyang panunungkulan na neutralize ang notorious drug trafficker na si Pablo Escobar. Ang Colombia ay isa sa mga bansang pinanggagalingan ng malalaking supply ng cocaine at heroin. Ngunit ayon kay Pangulong Duterte, magkaiba ang sitwasyon ng Pilipinas at Colombia. Ginawa ng Pangulo ang pahayag sa pagdiriwang ng ika-isandaan at labing limang anibersaryo ng Bureau of Customs kahapon.
Sabi nila yung Colombia has been lecturing about me, that idiot. You know, doon cocaine. Cocaine pati heroin is not really, but cocaine is more or less marijuana. Medyo okay yan. You can still communicate. But with uh, shabu. Alam ba ninyo yung shabu, ang minimix niyan, tubig ng baterya. The fact alone that it is uh, mixed using battery water will give you an indication of what's going to happen inside your brain. Uh, we have created about five, four million addicts. They are slaves.
Sinagot din ng Pangulo ang mga batikos na ang mahihirap na Pilipino lang umano ang naaapektuhan ng drug war ng pamahalaan.
There's always the contention that, you know, Duterte is killing the, the rich, uh, uh, the, the, the poor, and the rich. Uh, noon, they're always asking, so where's the big fish?
Then uh, we started with the mayors. They were killed along the way, ambush and everything. So there's the big fish. So where's the small fish? They are poor. Oh, the problem is they are part of the apparatus.
Sa huli, muling nanindigan ng Pangulo na gagawin ang lahat upang masugpo ang problema sa droga sa bansa. Mirasol Abugadil, U N T V News and Rescue, Philippines.